Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang.
Yo, yo, what's up mga kabutingting? Yan na, good morning, good morning sa ating lahat mga kabutingting at welcome back sa ating munting channel. Yan na, mayroon na ako ditong nahanap na gagawing uh, desk fan na ang brand ay Standard. Yan. At kung makikita nyo ay bagong-bago pa ito. At nasa mga eight months pa lang daw ito, sabi ng may-ari. Kaso umambon ang kagwang na. Yan, umambon mga kabutingting. Yan, an, yan at bago Yan at bago ko ito umpisahan mga kabutingting ay disclaimer lang. Lahat po ng video na ina-upload ko sa aking YouTube channel ay based lang po sa aking experience at hindi ako dito nagmamagaling. So ito mga kabutingting ay nahanap ko lang ito uh, habang ako ay naghahanap ng customer. Pagkatapos doon sa ginagawa kong uh, Panasonic na ten point five kilograms doon sa Salazar compound. Yan, yung problema niya ay yung kanyang lock lang ng bushing ay maluwag. So naghanap ako ulit at ito yung aking nahanap. So ito daw ay umuugong lang. So saksak ko dito yung power cord. Yan, nakasaksak na. Tapos pindutin natin ito sa number one. At bago natin pindutin ay igaganyan muna natin, uh, pindutin na natin. Tapos igaganyan natin yung kamay natin. Yan, umuugong nga. So dahil umuugong ito at mayroon itong power, pero mag, ipapakita ko sa inyo kung ito ba talaga ay may power. So gagamit tayo ng tester. Baka sabihin nyo ako ay nag-iimbento lang. Kaya mas maganda kung testerin na rin natin para makita nyo na ito talaga ay may reading or mayroon tong power dahil umuugong nga. So yan, bali pindutin natin itong power. Select natin sa O L, sa sana all, at nakapindot na sa number one yan. So tingnan natin. Yan o, mayroon tayong nare-reading na seven hundred eighty-six ohms or seven hundred eighty-seven. Ayan. So ibig sabihin may power nga. So tataas ko lang yung aking tripod. Yan. Tapos tanggalin natin itong tornilyo na ito. Yan, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel mga kabutingting, baka pwedeng hilingin ko yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all mga kabutingting. Yan, tanggalin natin tong pangharap na screen. Yan. Tapos Yan, ikutin lang natin yung kanyang L C, napakalambot. Tapos aalog-alugin lang natin. Yan, wala naman ako nararamdaman na alog at maganda pa bushing nito. So ito ay ating bubuksan. Try lang natin tignan kasi mayroon ding umuugong na motor ang problema. Ito ting tingin ko ay hindi sira siguro bushing nito. Eh, mayroon na palang tumingin nito. May tumingin na nito, sir? Ha? Tanggal na kasi yung kanyang kapasitor, sir eh.
Ambot na siya.
So yan, bali ito'y ating tanggalin natin yung close in wire connector at tingnan natin yung linya ng motor kung ito ba ay good.
Tagal na siguro kasi.
Parang may tumingin na nito mga kabutingting dahil yung kanyang kapasitor ay natanggal na. Putulin na nga lang natin dahil yung kanyang close in wire connector ay sira. Nako, sira na rin. Ayan o. Tapon na rin natin yan. Tapos ito, balatan lang natin ito ng maayos para ma-tester natin yung motor kung meron ba itong reading or mayroon ba, mayroon ba tayong makuhang continuity dyan. So ito ay ating i-on ulit. Select natin sa O L. Tapos yan, tignan natin dito kung mayroon ba itong makukuhang. Nako, wala pala itong reading. Yan o, walang reading. So ibig sabihin, dahil walang reading, pwedeng ang problema nito ay motor. So try natin itong baklasin, baka makaya lang sa makaya natin itong repairin dahil mahirap dito sa amin yung uh, rewind. Medyo may kamahalan pati. So baklas itong kapasitor, tingin ko baka hindi pa ito sira. Tester na lang natin yan mamaya. Basta ang pinaka problema nito ay motor. So baklasin natin ito. Ito, tsambahan lang ito mga kabutingting dahil wala din akong motor na available. Dito kasi sa amin ay medyo may kamahalan ang motor dito. Tingin ko mga kabutingting ay mayroon nang tumingin nito dahil yung kanyang tornilyo, mga tornilyo ay malam, ano na, marang, parang maluwag.
Maambon ang kagwang na. Hindi kasi tayo pwede doon sa loob dahil ano, tawag niyan, ah, madilim doon. Iba kasi yung, yan o, napakaganda pa ng ano nito, shafting, kabilaan. Kung makikita nyo or napansin nyo ay napakanipis ng rewind, pero ito ay tanso. Pero makikipagsapalaran lang ako nito. Yeah, pwedeng maka, ano ya, tawag niyan, ah, maka hingi ng basahan, yung tuyo ya ha. Sa pinan lang. So ayos ko lang dito yung aking tripod. Yan, tapos meron pa palang isang tornilyo, hindi natanggal. Tanggalin muna natin ito. Ito, sa palaran lang ito mga kabutingting dahil manipis yung kanyang ano nito, rewind. Yan, hasapinan lang natin, baka mamaya eh magasgasan yung motor. Tumalasik yung isang tornilyong kagwang. Yan, gamit tayo ng flat screw, sungkitin lang natin. Yan. Bagong bago ito mga kabutingting. Ito ay may fuse pa dahil mayroon tayong nakuhang continuity. So papainit lang muna ako ng hinang. So yan, bale habang ako ay nagpapainit ng hinang mga kabutingting, yan, titignan muna natin ito, baka mamaya ay nasa labas lang yung patid nito. Pero kung makikita nyo ay wala namang sunog, yan oh. Walang sunog. At minsan ay nandito sa kanyang pinaghinangan, minsan natatanggal. Kaya wala tayong nare-reading. So try natin itong putulin itong mga tali nito dahil wala naman ako nakitang patid dito sa, sa labas. Ganon din dito, wala. So try lang natin ito. At kailangan pagka ganito mga kabutingting ay magaan lang yung iyong kamay nito dahil ito ay napakanipis talaga ng hibla nito. Yan, gumamit lang ako dito ng hinang sa pagputol ng tali para nang sa ganon ay hindi tayo makadisgrasya. Makadisgrasya ng hibla, kasi pag nakagasgas tayo ng hibla dyan ay wala na. Sa halip na ma-repair natin ay lalo pang matuluyan or lalo pa nating sinira. So ito, tsambahan lang pag mga ganito mga kabutingting kung ito ay ma-repair or hindi, dahil sabi ko nga dito sa amin ay mahirap dito ang ano, rewind. At napakamahal ng rewind dito sa amin. three hundred ninety-five ang rewind dito sa amin. Kaya tayo ay makikipagsapalaran lang. Kung ma-repair, maigi. Kung hindi naman, ay wala tayong magagawa. Basta ginawa lang natin yung ating makakaya. So ganun lang.
Tsaka paborito sa may-ari dahil makakatipid. So putulin ko muna itong tali. Tapos iangat natin ito. At sabi ko nga, kailangan ay dahan-dahan lang. Kala ko sunog, hindi pala. Medyo matigas ito mga kabutingting pagka ganito. Kaya kailangan dahan-dahan. Baka magkaputol-putol yung hibla dahil pagka, na, pagka nagkaputol-putol yung hibla, naku, wala na. Paktay na. Ayan. Putulin pa natin ito. Yan, kunting favor lang mga kabutingting. Baka pwedeng wag po nating i-skip ang mga ads. Ayan po ay napakalaking tulong nyo na para sa akin. At paki-like na rin ang videong ito para maiangat natin ang maayos. Tignan natin kung mayroon ba tong patid. Hirap nito ah. Yan, ito ay ating bubulat-latin. Ayos ko lang yung kamera para kitang-kita. Parang kitang-kita sa mata. Yan, dahan-dahan lang mga kabutingting pag gaganituhin mo ito para hindi ka makapatid. Mahirap ah, matigas. Dahil naka, naka ano ito, nakasawsaw talaga ng maayos sa barnis. Balatan muna natin ito. Yan, balatan muna natin ito dito. Para hindi tayo mahirapan. Minsan, pagka ganitong modelo or ganitong brand mga kabutingting ay minsan nagkakaproblema yan dyan or nagkakaputol-putol. Kaya yan, minsan nasusunog yan dyan banda. Based lang sa aking experience ha. Matigas. Yan, meron na tayong isa. Yan, tapos ito rin. Ayan, dahan-dahan lang para hindi tayo makapatid ng hibla. Ayan. Matigas lang talaga ito dahil maayos ng maganda ang pagka ano nito ng ano, maganda pagkasawsaw sa hib, ano, barnis. Ayan, medyo matigas. Ayan. Kailangan mo lang paghihiwalay-hiwalayin natin or paghihiwalay-hiwalayin ito. Tapos babaybayin natin yung ito kung mayroon bang natanggal sa hinang ng ito.
Kuha muna tayo ng plies. Ayan, mayroon na ako ditong plies. So ganituhin lang natin ito dito para ako ayaw ah, ayaw bumuka. Ayan. Tapos gaganyan natin para mabaybay natin kung mayroon bang natanggal sa paghinang. Yan, okay ito, yung kulay puti. Tapos, saan ba yung isa nito? Balatan natin itong para mapaghiwalay natin. Ayan. May isang ano lang ito mga kabutingting, may patid or baka natanggal sa hinang kaya wala tayong nakuhang uh, continuity or wala tayong nare nare-reading sa dalawang linya sa kapasitor, kaya ba, kailang ayon ito nga yung kulay ito, yung isang linya dito na nakakabit ay nagtang, na loose, natanggal, kaya siya wala tayong nare-reading. Kikiskisin muna natin ito bago natin ipupulupot. Kuha lang ako ng liha. Ayan, mayroon ako ditong liha. Tapos lihain natin yung dulo para magkaroon siya ng kontak bago natin ipulupot doon sa wire. At hihinangin natin yan. Okay na yan. Tapos pulupot natin ng maayos para hindi siya kumalas. Yan. Marami na ako nang na-encounter na ganito mga kabutingting. Sa pinaghinangan lang siya naglulos. Katulad nito. Ewan ko lang din kung ako, na, ako ang nakatanggal doon or sadya talaga siyang natanggal doon sa pinaghinangan. So try eh, eh, hinang natin ito. Ayan, hinang natin. Ayaw dumikit ah. Okay na yan. Tapos try natin itong i-tester kung mayroon na ba tayong makuhang continuity. Yan, on lang natin itong ating tester. Select natin sa O L. Ako, hindi kita ah. Parang masilaw ah. Parang kita naman yata. Naku, patay tayo nito.
Ewan ko kung kita. Kung hindi man kita ay mag ay bahala na si Batman. Tester natin. Ayan, mayroon na tayong nakuhang continuity. one thousand one hundred nine ohms. So ibig sabihin, yung isang hibla lang na nakakabit dito sa kulay pula ang kumalas. Kaya umuugong lang. So akalain mong busing ang problema. So ito ay ating iayos. Yan, sakluban natin ito ulit. Ako, ayaw na magkasya. Oh, yan. Tapos ayusin lang natin. Kailangan dandahan lang para wala kang mapatid na hibla dahil napakanipis nito. Pag na pag nakapatid ka ng isang hibla dyan, wala na. Paktay na.
Pwede na!
So yan. Tapos tali ko lang ito ng cable tie. Kuha tayo ng cable tie. Ayan, meron na ako ditong cable tie. Tapos sisilipin natin dito, baka mamaya pagsuot natin ng cable tie mayroong hibla dyan, mapuputol, nako, paktay na. Sa halip na okay na ay matutuluyan pa. Ayan, tali lang natin. Ayan. Ganon din dito. Tali din natin. Okay na yan. Tapos titignan mo dito, baka mamaya may hibla na nakapasok. Tatamaan yan sa it dito sa cooler fan spacer. Ah, patid. Mapapatid yan. Ihinto na naman kaagad ito. So itatali ko lang muna ito ng tali at hindi ko na ipapakita. Tatalian ko pa ito ng tali para siguradong hindi makakawala. Ayan, nakatali na mga kabutingting. So tester natin ito ulit. Baka mamaya pagtali ko ay mayroon akong napatid. So paktay na. Ulit na naman. On lang natin itong ating tester ulit. Dahil pinapatay ko ito dahil matakaw ito sa battery. Yan. Pero mura lang naman ang battery nito. Yan. Tester natin ulit kung okay na ba. Ayan oh. Mayroon na tayong narireading na one thousand one hundred nine ohms. So ibig sabihin good na ito. At yung isang hibla lang ang may problema nito. So ito ay ating lalangisan bago natin i-assemble. Yan.
Ayan. Tapos ganon, ganon din dito sa kabila. Mahirap ah. Suot muna natin ito para hindi ito madisgrasya. Itong aking natutunan mga kabutingting, kahit ang konti lang yung aking natutunan, masipag naman ako maghanap ng customer, ay buhay na buhay ang pamilya ko dito kahit ganito lang ang trabaho ko. Basta marangal. Huwag ka lang gumawa ng ikakasira sa'yo para ikaw ay pagkatiwalaan. Yan, ito ay ating lalangisan dito. Yan, yung kanyang foam para mabasa. Yan, okay na yan. Tapos kanyang shafting, lalangisan din natin. Yan. Tapos salpak na natin ito. Ah. Yan, tapos dali ha. Tutornilyuhan na natin yan. Kunin ko lang yung tornilyo dito. Umaambon mga kabutingting, kagguwang na. Ay. Ito sa maniwala kayo or hindi, hindi siya naninila sa, naninira sa mga may shop ha. Ito ay medyo masilan na talaga ito pag ganito. Pero sa pag doon ka sa shop nito ay sigurado papalitan na ito ng motor. Ako, hindi ako basta-basta nagpapapalit ng motor. Basta kaya kong repairin ay re-repairin ko. Maliban na lang kung sunog, hindi na talaga marirepair yan. Pagkasunog. Marirepair naman, magpapalit na talaga ng rewind. Ako, hindi na makapasok ah. Hindi makatama sa tornilyo ah. Tornilyo natin ito. Mhm, kagwang. Ayan. Tapos, tanggalin na natin ito. Isang tornilyo pa. Ay, ayaw, mag, ayaw magpatanggal ah. Kita ba? Kita ba yung aking ginagawa? Mahirap yung pwesto, pwesto ko dito. Pero okay lang, ayaw ko kasi pumasok dahil pagpapasok ako, madilim. Kaya hindi na ako pumasok.
Ayan. Tapos tornilyo din natin ito. Ayan. Yung dalawang wire hindi ko na isasama yan. Ito lang. Okay na yan. Tapos tornilyo natin yung swing arm. Ayan. Taas ko lang yung aking tripod. Ayan. Tapos bago ko ito i-connect yung kapasitor ay tester muna natin. Pero tiyak ko eh okay pa siguro ito. Dahil bagong-bago pa eh. So mas maganda tester na rin natin. Ito ay one point five microfarad. So on lang natin itong ating tester. Select natin ito sa O L. Ay, di, hindi pala, dito sa capacitance. So tingnan natin. Hawakan na lang natin dahil yan, tester natin. Yan, tingnan natin kung ilan pa makukuha natin. Nako, sira na rin pala itong kapasitor niya. Meron na lang tayong nare-reading na seven hundred or eight hundred uh, nanofarad ang nakalagay. So ibig sabihin itong kapasitor na ito ay sira na rin ng kagwang. So magpapalit din tayo ng kapasitor. Kuha na ako ng kapasitor. O yan, meron na ako ditong kapasitor na one point five microfarad. Ito ay bago mga kabutingting. Mas maganda kung ipapakita ko rin sa inyo kung ito ba talaga ay bago. Medyo madumi lang dahil yan sa tape, dahil nakabalot ito. Yan. Yan, tester natin. Baka mamaya ay sabihin nyo hindi ito bago. Yan, ito ay one point five. So tignan natin. Ayan o, naka-reading pa tayo ng one point six. So ibig sabihin ito ay bago nga. Dahil hindi ko naman ikayayaman kung ako ay magsinungaling or manloko. Yan, ito ay hindi ko na to ihinang. Diretso ko lang ito dito dyan idudugtong. Yan. Ito ay may tumingin na dahil kumalas na yung kapasitor.
Ganyan lang. Tapos sa halip na spaghetti yung aking ilal ah, spaghetti. Sa halip na electrical to yung electrical tape yung aking inilagay, ay ito na lang spaghetti. Mas maganda ito dahil hindi ito kakalas, kakalas talaga. At saka safety ito pag mga ganito. Nasira kasi yung close in wire connector nito. Pag mga ganitong close in wire connector sa mga ganitong standard ay mahirap na ibuka. Kaya hindi na natin ibabalik yon. Pwede naman itong hinangin mga kabutingting, pero hindi ko na hinangin. Basta iayos mo lang sa pagpulupot ay okay na yan. Ayan, tapos yan. Dito ko na lang ito ito tornilyo. Dahil nawala na yung tornilyo nito. Ayan. Tapos tingnan natin kung malambot ba yung ilisi dahil ayan, napakalambot oh. So ito ay walang problema ang ano nito, ah, walang problema ang tawag niyan, ah, bushing. Problema nito ay yung kanyang motor, ah, natanggal yung isang hibla doon sa pinagkahinangan. Tapos nagpalit din tayo ng kapasitor dahil mababa na sa one point five. So saksak ko lang dito yung power cord at nakapindot na sa number one yan dahil ayan oh. Oh, nakapindot na sa number one yan. So yan, kung nakikita nyo ay umiikot na at mabilis ito. Number two. Yan, number three. So okay na yan. Tapos balik lang natin itong screen niya. Okay na sir.
Galing.
Hindi naman sir, natsambahan lang sir.
Eh, nana ba din magtanaw ana?
Sir?
Na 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 nagtanaw ba?
Ah, mayroon na nga sir. Dahil
Punta na ko sa
kinalas na yung kapasitor sir.
Grabe, di ba?
Oo, kinalas na pero hindi niya,
Pero di, ang motor sir, di, hindi nag-ialis na.
hindi na sir. Nirepair ko lang yung motor niya. Isang hibla lang naman. Yun nga lang ay talagang mahirap pag ganon sir dahil manipis yung kanyang hibla. <coughs>
Ayos, ayos. Ayos sa troubleshoot.
Kailangan lang talaga na manipis yung, ah, manipis. Magaan yung iyong kamay. Ikaw na maghugas nito sir ha, or magpunas dahil madumi yung aking kamay talaga sir.
Para yatang hindi na itong tornilyo niya mga kabutingting ah. Yan o. Hindi niya na ito tornilyo. Kukuha muna ako ng tornilyo mga kabutingting. Tingin ko itong tornilyo na ito dito ito sa para sa kapasitor. Pero dyan na lang natin yan lagay. Yan, kukuha muna ako ng tornilyo para dito dahil hindi aabot, maiksi. Ayan, meron na ako ditong tornilyo. So ito ay ating takpan ulit dahil ayaw umabot yung tornilyo niya, maiksi. Yan. Ayan. Na tornilyo na na or umabot na yung ating tornilyo doon. Ayan. Ayan. So ito ay ating i-final testing. Ayan. Final testing natin ito. Pindutin natin sa number one. Ayan, ikot ka agad. Tapos lagay natin sa number two. Okay na sir?
Galing, galing.
Lagay natin sa number three. So ito yung may-ari mga kabutingting, kung sa baga nadaanan niya lang ako doon sa ano, tapos sinakay niya ako sa tricycle at dinala ako dito.
Salamat, salamat. Highly recommended. Magaling, magaling.
Yan, yan, hindi naman sir magaling, natsambahan lang to sir. So ayan, bale dito ko natapusin itong video na ito mga kabutingting. Kung nagustuhan nyo itong video na ito at kung mayroon kayo ditong natutunan, baka pwedeng palike at pakishare na rin. At higit sa lahat, kung bago kang napadpad dito sa aking munting channel, baka pwedeng hilingin ko na rin yung inyong pag-subscribe at pakipindot na rin yung notification bell at ilagay sa all para ma-notify ka pag mayroon akong mga bagong i-upload na video. So ayan, uh, laging nag-iiwan sa inyo ng ingat tayo palagi at God bless po sa ating lahat mga kabutingting. Yan, bye bye na po.